Huwag ka nagmumura, ba't nagmumura ka?
Ha? Tanginang trabaho yan!
O yan, tangina, ba't minumura mo kami? Ba't minumura mo kami?
Hindi ka
Minumura mo kami lahat dito!
Mura kayo sa amin!
Minumura...
Okay, isa na naman kontraktor ang gusto magpakilala at mag-viral.
Bayo ko lang rito!
Ako ang nagbibigay ng trabaho sa inyo.
Ikaw nagmumura! Ikaw nagbibigay ng trabaho. Kung wala ka rito sa Gapan, wala kang trabaho rito.
Wala ka
Ano?
Ano?
Oh, huwag ka nagmumura, ba't nagmumura ka?
Video mo!
Ha? Tanginang trabaho yan!
O yan, tangina, ba't minumura mo kami? Ba't minumura mo kami?
Hindi ka
Minumura mo kami lahat dito!
Mura kayo sa amin!
Minumura mo kami lahat!
Ko, yung trabaho.
Minumura mo kami lahat!
Mali ang trabaho niya.
Ang mali, huwag ka mo ka dapat murahin!
Mali!
Ba't minumura mo kami?
Bakit? Ikaw bang minumura?
Lahat kami rito!
O, Kilo, ikaw minura mo kami kanina.
Yung trabaho niyan ang minumura ko!
Nako, manong mali?
Mali!
Kami minura mo rito, nakabidyo ka na kanina pa.
Dadalhin ka namin kay Congressman. Kala mo, di ka, di ka rin lang kami.
Aba!
Alayas ka rito, putang ina mo!
Sige, sige, sige!
Oo, sige.
Sige.
Alis na, alis na!
Bayaran mo kami!
Babayaran mo muna kami bago kami malis din eh.
Hindi ako magbabayad sa inyo dahil...
Oh, eh ba't ikaw nagagalit?
Ha?
Ba't minumura mo kami? Hindi ka pala nagbabayad?
Dahil project ko to.
Oh, project mo pala eh.
Huwag mo kami murahin.
Kausapin mo kami na maayos.
Hindi kita minumura.
Ama, hindi mo kami namura.
Itong trabahong to mali.
Eh,
Eh, minumura ko yung trabaho.
kami ang minura mo kanina.
Ha?
Kami ang minura mo.
Ko ba natangina ninyo?
Oh, sinabi mo.
Oo, sinabi mo.
Sinabi mo!
Sinabi ko.
Oo. Kanina pa nga sinabi pa kami mga wala kaming utak eh. Sabi mo pa nga eh.
Mali kayo, mali kayo.
Mali.
Sige!
Lalayas ka rito, tagagapan lang kami.
Wala kayo. Ay, kahit na tagagapan kayo, ah, wala akong ginagawang ano sa inyo.
Para kang ano ha.
Ako ang nagbibigay ng trabaho sa inyo.
Kahit kay Mayor Joy, hindi ka nag-ano, hindi mo lang ginagalang mayor namin, minumura mo pa kami, mga tigagapan.
Hindi kita minumura.
Ano? Ako.
Mali!
Hindi kita minumura eh.
Minura mo kami.
Ha?
Oo.
Tanginang trabaho ito.
Oo.
Trabaho ba yan? Ikaw ba yan?
Oo. Oo. Trabaho ba yan? Mm. Bakit ikaw ba nagpapasweldo sa amin? Ba't mo kami minumura? Hindi ka pala magpapasweldo, mura ka ng mura sa amin.
Ito.
Huwag mo kami minumura, hindi naman pala ikaw nagpapasweldo eh.
Hindi ako magmumura sa'yo.
Minura mo nga kami. Minura mo kami eh.
Eto sa pula itong mga ito.
Oh, bayaran mo kami.
Bayaran mo kami!
Bayaran mo kami.
Alis kayo.
Bayaran mo kami.
Sige, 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 Junior.
Bakit gano'n, no? Ang salita ng babae parang may switch.
Ayan o, ayan po, minura kami mula ulo hanggang paa, Mayor Joy.
Galit na pero parang hindi pa galit.
Congressman Emeng oh.
Parang mababa lang yung boses niya, yung ganun.
Minura kami.
Sa Nueva Ecija, guys!
Huwag kayo magsisiga-sigahan sa sarili.
Mayor Joy, ayan po, minura po kami niyan, yung babae na yan. Di man pala siya nagpapasweldo, minumura kami.
At sinabi ko, tanginang,
Oh, oh, tangina nyo, sabi mo.
tanginang trabaho ito.
Ala, sinabi trabaho, kanina, ala ka sinabi.
Oh, pumunta kayo sa lawyer ko at doon kayo mag-complain.
Hmm. Di na. Ba't lawyer pa? Ikaw ang patatawag.
Tama.
Ha?
May Bongbong Marcos pa siyang tinatanong, tina- sinasabi eh. Andito sila sa lalawigan ng Nueva Ecija eh. Bongbong Marcos pa raw po eh.
Bongbong Marcos?
Ang tatapang ninyo! Ay, tinicheck ko lang kayo kung paano kayo magtrabaho eh. Ayaw niyo?
Kine Kinecheck lang pala kayo guys. Kasi parang mali nga, parang walang tibay yung bakod.
Hindi, minura kami sir eh. Narinig niyo naman kung paano kami murahin kanina.
Hindi.
Tapos ngayon, yung trabaho raw minumura. O, ayan, ayan po, oh, pinipigilan po siya.
Kita.
Oh.
Nakikipag-usap ako. Umalis kayo dito sa site! Ano ba ang ginagawa ninyo?
Ayan oh. Oh, ayan oh.
Ay, ay, ay!
Ayan oh. Ayan po siya, oh. Galit na galit. Mura ng mura po sa amin.
Bitawan mo ako! Nyeta! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Maglalakad ako! Ha? Site ko to! At yan ang Chinese! Ayan ang turo ng Chinese! Tatlo-tatlo ng ano! At kapauloy!
Hmm, ayan oh, ayan Mayor Joy oh.
Wala, huwag kayo papasok sa site na to! Ano ang ginagawa ninyo?
Hmm. Mali eh.
Mali.
Paano naging mali? Eh, pwede naman kaming sabihan nung, nung nagpasok sa amin na mali. Eh, ba't siya pumunta rito at mumurahin kami?
Eh,
Maayos yung trabaho namin, oh.
Baka naman talagang mali.
Ayun oh, ayun oh, tinaboy na. Alam na po siya ang mali siya eh. Minura po kami mula ulo hanggang paa eh.
So, ang mali lang siguro ni
May Bongbong Marcos pa po siyang tinatanong, tina, sinasabi eh. Andito sila sa lalawigan ng Nueva Ecija eh. Bongbong Marcos pa raw po eh.
Bongbong Marcos?
parang walang isip.
Oh, wala raw kaming isip oh. Naririnig niyo ba?
Ipakita ninyo yan sa scale kung may isip yan ang pagkagawa niyan.
Oh. Ayan, ayan. Tingnan niyo po, pakinggan niyo po.
Ano, pipitpit kayo, sige isa-isa. Tapos ano?
Ang mali, siguro mali nga talaga yung paggawa ng bakod.
Ayan, ayan po siya oh.
Pipitpitin nyo ulit, babalik kayo doon.
Tapos, ang mali naman kay
Ah, punyeta raw, punyeta oh. Punyeta pa.
ang mali naman kay kontraktor ay pinagmumura nga yung mga tao.
Ang gusto pa lang niya mangyari sabay-sabay.
Siyempre, magdadamdam nga naman sila.
Hindi ba pwede
Ayun ah, sinapok na, nagsunt nagsuntukan na po silang mag-inaupo yata o magtsahin.
Dahil.
Ayun po, oh. High blood na high blood po pala. Nangungontrata pa rin yan eh, high blood naman po pala.
Dali natin kay Mayor John yan. Parang sa pulyan. Oo. Pulyan pare. Nagmamakawa pa nga sa akin.